Magandang araw sa inyo, mag-aaral. Ngayon, ang pag-aaralan natin sa asignaturang Filipino ay ang paghihinuha sa kaugaliang panlipunan sa lugar na pinagmulan ng kwentong bayan. Sa panitikang Mindanao, masasalamin ang kultura at paniniwala ng mga Muslim at mga pangkat etnikong naninirahan dito gaya ng Meranao, Tausug, Bagobo, Yakan, T'boli, Badjao at iba pa. Karaniwang paksa ng kanilang panitikan ay may kinalaman sa kanilang relihiyon at paniniwala gamit ang kanilang lingua franca, wikang Bisaya at Cebuano. Ano ang kultura? Ano-ano ba ang bumubuo sa kultura? Ang kultura ay binubuo ng mga sumusunod: paniniwala, relihiyon, kasuotan, wika, tradisyon, at kaugalian. Ano-ano ba ang paniniwala ng mga taga-Mindanao? Una ay ang pang- pagtanggap sa kamatayan. So, sa kanila, bahagi na ng buhay ang kamatayan. Sumunod ay ang baitang ng buhay. So, ayon nga sa uh, akdang ikatlong baitang ni Shahnood Ahmad, ang Muslim ay mayroong tatlong bantay ng buhay. Una, ang mga tao daw ay patay muna, kumbaga nabubuo pa lang tayo at hindi pa ganap na nabubuhay. Pangalawa, ganap na tayong buhay at makararanas ng iba't ibang klase ng paghihirap. Pangatlo, tayo ay mamamatay at makakaranas ng buhay na walang hanggan. Sumunod ay kailangan ang mga namatay ay mayroong lalim ang hukay na six piye o six foot. Iba pang paniniwala ng mga taga-Mindanao ay ipinapaubaya nila ang kanilang buhay sa Diyos tulad din nating mga nasa Luzon. Paniniwala sa mga halamang gamot at naniniwala din sila sa mga albularyo. Ang relihiyon naman sa Mindanao ay ang Islam. Ang kasuotan naman ng mga taga-Mindanao ay malong. Ang wika naman ng mga taga-Mindanao ay Bisaya at Cebuano. Ano naman ang mga tradisyon ng mga taga-Mindanao? Sumagarbo sila kung maghanda, pagtupad sa kahilingan ng namatay, at pag-aasawa o yung arranged marriage.
Ano naman ang kaugalian ng mga taga Mindanao? Una, maasikaso sila sa pamilya, wala silang pakialam sa sasabihin ng ibang tao, humihingi sa opinyon ng kamag-anak. Iba pang kaugalian ng mga taga Mindanao, una, positibo ang kanilang pananaw sa buhay, sila ay praktikal, at uso din sa kanila ang bayanihan.